Kinumpirma ni Commission on Elections Chairman George Garcia na naisumite na ni dating Senate President Francis Chiz Escudero ang kanyang manifestation hinggil sa issue ng thirty million campaign donation mula sa isang government contractor. Ayon kay Garcia, ipinasa ng legal counsel ni Escudero ang manifestation at entry of appearance sa Palacio del Gobernador sa Maynila nitong Martes. Bagaman hindi pa inilalabas ng COMELEC ang nilalaman ng posisyon ni Escudero, sinabi ng kanyang abogado na si Attorney Ramon Esguerra na malinaw ang kanilang paninindigan. Ang donasyon ay legal, buong idineklara, at sumusunod sa matagal nang nakagawiang proseso, ani Esguerra. Nasa aming panig ang batas at kumpiyansa kaming walang makikitang paglabag ang COMELEC, dagdag pa niya. Ang donasyon ay nagmula umano kay Lawrence Lubiano, may-ari ng Centerways Construction and Development, na siyang nangungunang campaign donor ni Escudero noong twenty twenty-two senatorial elections. Nilinaw ni Lubiano na ang perang ginamit sa donasyon ay mula sa sarili niyang pondo at hindi konektado sa anumang kontrata sa gobyerno.